Hello po, magandang gabi sa lahat ng aking mga subscriber. Magandang magandang gabi sa inyong lahat. Belated Happy New Year. Nandito lang ako sa tricycle, guys. Share ko lang sa inyo guys yung ano, silaw ng ilaw. Share ko lang sa inyo yung nabili kong bote ngayon, guys. Yan guys. Salamat nga pala dun sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Ganun din sa mga nag-like, comment. Maraming maraming salamat sa inyo. Sana guys, huwag kayong magsawang suporta ng aking channel. Ano guys, yung madalang ako makapag-upload ng video guys kasi tawag nito, nahirapan akong mag-collect ng mga bote. Yun guys, oh, yung nakulik kong bote ngayon. Ano to guys, yung mahigit isang dangkal. Ayan oh. Makita nyo yun guys. Ito siguro yung takip talaga niya o iba. Pero ito talaga siguro. Yan. Ang kapal niya guys, grabe. Oh, ang kapal ng ano. Ito yung pita niya. Yan. Malalim. Malalim yung pita niya. Hindi ko lang sasabihin guys kung saan ako namimili ng mga bote. Basta ako po ay namimili ng mga bote, hindi po ako kagaya ng mga budol-budol. Yan. House to house lang guys. Sa mga ano, mayroong mga lumang bote dyan, huwag po kayong mag-ano sa akin na bumibili ako sa online, hindi. House to house ako guys na bibili. Pero hindi ko po sasabihin sa inyo kung saan ako mamimili. Siyempre, pag namimili ka, siyempre may dala kang pera. Ayan guys. Malaki ito guys. Dalawa yung nabili ko ngayon. Shout out nga pala dyan sa aking mga kasamahang nagtitinda. Sa lahat-lahat. Ito guys. Ayan. Ayan guys. Ano to? Carlo. Oh. Carlo Rossi. Ayan guys. 4 liters. Ang dilim. Yan, 4 liters ito. Wala kasi mapagkabit ang ilaw dyan guys. Madikitan ng ilaw sa salamin. Dito guys.
Ayan. Ayan guys, ito yung ano natin. Ito yung nabili kong bote. Yung araw, dalawa lang guys, mahirap mamili ngayon. Maganda siya guys, maganda. Kaso yung ano niya guys, nasira na guys. Siyempre medyo matagal na rin siguro to. Binili ko na rin guys. Ayan. Kaya sa mga ano, merong mga old na mga bote, itabi nyo lang po, huwag nyo itapon. Kasi pagdating ng mayroong naghahanap na bibili ng mga lumang bote, mapakinabangan nyo po. Hindi po siya masayang. Yung pagtiyaga nyo na itabi sila at ingatan, hindi po masasayang yun. Dahil mayroong bibili po balang araw sa mga lumang bote. Ayan po. So yun lang guys. Maraming maraming salamat. Kasi umuulan dito. Parang may bagyo yata. Yun guys. Happy birthday sa aking anak dyan. Sa Delphine Albano, kay Melanie. Yun guys. So yun lang guys. Thank you. Thank you for watching. Bye bye.